So guys, huwag na kayo magtatanim ng pipino na iisa lang yung ginagapangan nila ng ampalaya kasi nahahawa siya ng pait.
Ay, naulan. Makikita nyo, naulan. Ayan si Missus Mag-harvest daw siya. Ha-harvestin niya na po yung pipinong mapait.
Guys, ito yung mapait na pipino. Papatayin ko na rin ito. Ah. Tikman ko kung mapait. Kung mapait pa rin, tikman natin. May pait, pero masarap. Mapait pa rin, pero masarap.
Babad mo lang daw sa suka.
Ito kasi yung ampalaya, guys.
Yung sitaw man, ano mo na rin.
Ito yung puno ng ampalaya, tapos ito yung pipino. Magkalapit lang sila, tapos isa lang yung ginagapangan nila. So, kaya siguro pumait. Ang tamis pa man din, mayroon ka talagang malalasahan tamis. Pero may malalasahan ka rin na konting pait. Hindi siguro siya na ano masyado ng ampalaya. Ng ampalaya.
Ayan po, sitaw naman. Ayan.
Meron pa dito maliit. Pero na ba ito?
Sitaw ulit.
Wag na. Meron pa dito ito. Yung binhi ni nanay. Kukunin ko na yung binhi ni nanay. Eto, ibibigay ko to kay mother.
Ayan po, pangbinhi. Ayan. Tapos meron pang isa dito na malaki na pambinhi.
Hindi, wag mo na yan.
Ah, huwag mo na yan. Meron pa i-harvest ulit. Ayan.
Tapos, itong pipino, mahal. Putulin ko na to, ha. May isa pa dong bunga.
Sige.
Ah, malalaglag yan.
Baka mo. Ayan po, pinutol na. Pinatay na ang pipino.
Meron pa itong bunga, guys. Eh. Ito yung bunga niya. Pero maliit na.
Ayan po, may bunga pa siyang isa.
Ay, ang liit lang.
Hindi na lumaki.
<laughs> Ang cute. Ito kaya, mapait kaya ito. Titikman ko to, guys. Kung mapait. Ang sarap ng pipino. Wala, ang dakta pa eh. Tikman natin. Mapait to. Ito, mas mapait to. Mas mapait to, unlike dito. Ito hindi. Masarap to eh. May malalasahan ka dito ng tamis.